Nais malaman ng Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit tinanggal ng mga mambabatas ng mababang kapulungan ang kasong rape sa mga krimeng maaaring patawan ng parusang kamatayan. Ito ay makaraang drug-related crimes lamang ang kasama sa mga papatawan ng death penalty na ipinasa naman sa o pinasa na sa ikalawang pagbasa ng Kamara. Ayon sa Pangulo, nais niyang marinig ang paliwanag ng mga mambabatas ukol sa bagay na ito. Sa darating na Martes naman, inaasahang pagbobotohan na ng mga kongresista sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang pagbabalik sa parusang kamatayan.
Nitong Miyerkules, pumasa sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang death penalty bill. Tinanggal na ang parusang bitay para sa mga kasong rape at plunder o pandarambong. Tanong tuloy ni Pangulong Rodrigo Duterte, bakit?
I really would like to know the rationale or rationale of the Congress kung bakit. Why is it that rape was taken out and plunder?
Sa orihinal na death penalty bill, nasa 21 na krimen ang nasa listahan na dapat maparusahan ng death penalty, kasama rito ang rape at plunder. Pero bago ito dinala sa plenaryo, nilimita na lamang ang parusang bitay sa drug-related crimes. Kaya natanong ang Pangulo, di ba taliwas sa kanyang kampanya kontra korupsyon ang pagkakatanggal ng plunder sa listahan ng mga krimeng pwede ang bitay? Sa ilalim kasi ng anti-plunder law, habang buhay ng pagkakabilanggo o reklusyon perpetua hanggang bitay ang pwedeng iparusa sa sino mang opisyal ng gobyerno ang mapapatunayan nagkamal at nagpayaman ng hindi bababa sa 50 million pesos.
I said I'd stop corruption, but I did not say that I'm going to kill the plunderer.
Di na ko motuo ng kinahanglan pa ko mag-habeas corpus, suspension, martial law. Di ko kailangan yan. Dito, that I will protect and defend the Constitution of the Philippines and the Filipino people. Naa na tanan diha, ayaw na na na. Mao nang hiritan tagyo ka putang ina ninyo undang mo. Sa totoo lang. Kamo mga pare, bawa bang ko ayaw lang ako, basig na ipare nga rin nga. Nag-bless ani, ayan. Nya, basta magaba, masunog na no. <laughs> Kasabot man ko. Kasabot ko, pero ang problema nga na, may ingon bitaw ni Rizal, gipangutana siya ni Father Sanchez. Ingnan sa pangutana siya, wa ka ba mahadlok anang imong tirada sa pare o sa mga gwardiya sibil? Si Jose Rizal. Ingon ni Rizal, ikaw, wa ka mahadlok magsuroy-suroy diya sa kabukiran, magsuroy-suroy ka ng imong reliyon. Nga daghan ra ba da, wala pa nakatilaw og unsay Ginoo, what's the meaning of God, what's the universe. Ingon ang pare, o, di ko mahadlok ana kay trabaho man ako na. Ingon dahil ni Rizal, por eso, Ikaw, ang imong trabaho is to convert pagans kanang way reliyon nga di mo tuo Ginoo. Akong trabaho is to dignify the Filipino people. Mao na ayaw ko istoryahay anang priso kanang paitsahan ko sa kudeta o ipa-impeach ko. Buhatan ninyo tanan inyong mahimo. Ako na presidente ko, way partido, way kwarta. Ambot lang gani nakakampanya ba ko ngari, ba gani. Pero haros-haros ko sa Mindanao. Kang kinsam ng buot ako sa Ginoo. So kanang inyong Ginoo, pangutan ang akong Ginoo, ing na Ginoo asa ka man ani padong. Ari wa ba ka maluoy sa Pilipino nga ang na kung na kanang mga Pilipino, Pilipina naa sa Middle East, 2 million na. Magadto ngadto, magtrabaho, bawo ka ang kultura ngadto, basta binayran ka o nagtitrabaho ka diha, slave ka, gamiton ka. Muna, 1/3 ingon sa survey nga mga anak sa OFW ngari may igo sa droga. Ang tatay tuas Qatar magkapamatay katrabaho, ang nanay magpa para lang makapada og kwarta sa Pilipinas. Pag-abot ngari ang ilang mga anak nangagonggong, nanga-rape o mga pobre guna. Nadas kapobrehan, naglutaw anang mga balay-balay nga igo lag kamangon. Nga di na gani wadtog pulis. Mga bata nga usa ka tuig, left and right, pambirahon lang sa mga yawa. Di ako makonsensya eh. Di ako makonsensya. Noon ako sa mga Pilipino nagsakripisyo ang padag kwartang putang ina niya mapurnada lang. Di gyud ko mo init. Nga tanang Pilipinang mauli nga rin putay na halos. Mga anak na lang ibilin ng mga mistiso Arabo ng ilang. Naanta ko'y gustong isulti ninyo pero basig masuko ang muna diha. Muna'y injustice nga wa nila masilip. Ang ila lang nga na kriminal nga nang nagkabang. Ug way sa di pasensya. Di mangita tagbisad-an. Ba't kaysa may gusto mo patay innocent tao? Who wants to kill an innocent person?
Nga kamo mga Pilipino, ayaw kaya magbilib ang inyong reliyon. Di mo kinahanglan Ginoo para moadtog langit o impyerno. Magsige pa mo kumpisal, ana, bawkig baba ng puta na magsige at sumutubangan. Ngano maagi pa man ko Ginoo, kinsay, for what? Nganong isulti pa man ako nga sa asawang ng isig katawo? Ngano di naman lang ko mosulti nga na Ginoo pasayloa ko. Wa mo po nimo ko taga kwarta, di mo na mangawat ko. O di Ginoo, Ginoo ka magadi ka na og langit pagdagdag ka kwarta. Di way gubot. So kamo, mga pare, ingnan ta mo, ang inyong trabaho, pagsuroy mo sa inyong kabaranggayan. <coughs> Excuse me, kada kamoy convincer nila nga buhi ang droga. Di ko na trabaho. Na ako'y mga city health mag-lecture. Pero may, ako mayor, dili ko naga usa-usa. Kamoy mag advocacy sa silong ang droga makadaot, mamatay ka pa. Muna inyong buhaton, dili maghuwat lang mo bindita. Anak ng puta. Unya ba Domingo, kasab-an pa gyud, papawaon ang patay kay dili makamisa og bisbis og Domingo. Ngayon pagkalunes ibalik tong patay, baho na, masuko man pod kay nganong gada sa simbahan og baho. Kay naa ba day patay nga humot. Abi, pagkahipokrito po nato. Ayaw na lang, ana. Hindi naman kaya nato nga, mamatay ta, bayad pa ta. Ah, bakit? Putang ina ng simbahan na. Bilat siyang. Ini katao na ako, pangutanan na ako inahan, kabayad sila ni Adto. 25 centavos ra. Pagkaminyo na ako, nibayad ko diya sa St. Jude. Nang nagkasal na ako si Father. Tanawa, nagbuwag noon. Pagkamatay na ako, sigurado, og pabinditahan ko sa akong pamilya, kuyaw ko, binuang ingon anak. Inigkamatay na ako, ilubong ko 24 oras. Ayaw na ko ipaagig pare, kay di na na madaang akong sa nga. Ay ako si Inday, kay mo may kina kuwan sa pamilya, silbing kikahadlukan. Siya akong gibinlan ako, day, 24 oras ko, ilubong ko. Walay seremonya. Ipasunog ko diya sa crematorium. Unya ang akong abo, itapad lang sa akong mama o papa. Mura na. Wa na'y buwak-buwak. Kas kay na. Nga, madaba na kahumot buwak langit.
Bitaw. Kada tao nimo bayad ka. Nagpakasal, bayad ka. Nagka matay nimo, bayad ka. Kasabaan pa mo kada Domingo. Ay, lang binuang ka na. Unya kami ni Ato, mo na ginagawang sexual abuse. Kami ni Ato, kami tanan. Katanang ni Agi ako mga classmate. Kami tanan kada Domingo, kada Ateneo, ba Ateneo mo ta, Friday, misa. Pagkahuman, kalawat. Pero magkumpisal, una yung kumpisal, sige migsa, tuloy sa mong sa. Sige, ang gunit ang among luso.